Sa future, pwede nang magkaroon ng anak na hindi dinadala sa sinapupunan, kundi sa pamamagitan ng itlog. Ang mag-asawang Rachel at Alvie ay matagal nang nangangarap na magkaanak. Ngunit takot si Rachel na magbuntis. Dahil sa modernong panahon ay nalaman ni Rachel na pwede na palang magkaanak nang hindi siya ang magbubuntis at malaking tulong ito sa kanya. Ipinaliwanag ng babaeng si Linda kung papaano ang proseso ng pagkakaroon ng baby sa pamamagitan ng itlog, at ipinakita ang mga kulay ng itlog na pwedeng pagpilian. Dahil sa kagustuhang magkaanak, nag-avail si Rachel at nag-down ng deposit para sa itlog. Ngunit si Albie ay nagalit dahil sobrang mahal nito at hindi nagpaalam si Rachel na mag-a-avail talaga siya ng itlog. Kaya nagsorry si Rachel kay Albie. Ang isa nilang kapitbahay ay ipinakita din ang itlog na kinuha nila para sa kanilang baby. Kinagabihan, agad silang nagsiping para kunin ang kanilang mga semilya na magbubuo ng baby nila na ilalagay sa itlog. Ipinakita ni Linda sa big screen sa mag-asawa ang proseso ng kanilang mga katas na mabubuo bilang isang baby. Hindi nagtagal ay naiuwi na nila ang itlog at excited ang mag-asawa. Sa sobrang tuwa ni Alvie ay binubuhat niya ang itlog na para bang isa na talaga itong baby. Minsan naman ay dinadala din ni Rachel ang itlog pagpasok sa kanyang opisina. Ngunit sinabihan siya ng kanyang boss na ilagay ito sa tamang lagayan ng mga itlog para hindi maabala ang kanyang pagtatrabaho. Sinabi ng home center na kailangan ibalik ang itlog sa laboratorio para sa huling buwan bago ito mapisa. Nalungkot ang mag-asawa dahil ilang araw nilang hindi kasama ang itlog. Sinubukan ni Rachel na kausapin si Linda para kunin ang itlog, ngunit ayon kay Linda ay labag ito sa pinirmahan nilang kontrata. Kaya si Albie ay gumawa ng paraan para kunin ito at maibalik sa kanila. Nagpasya ang mag-asawa na iuwi ang itlog sa kanilang probinsya para doon na lang hintayin na mapisa ito. Hanggang sa dumating ang araw na pinakahihintay nila, naramdaman nilang gumalaw ang itlog, senyales na lalabas na ang kanilang anak. Hinati ni Alvie ang itlog, at sa wakas ay nakita na nila ang pinaka-awesome na supling.